So, magsimula tayo sa pangunahing kaalaman at pag-unawa. Una, pag-aaral sa mga basic anatomy at physiology. Pangalawa, yung pangangalaga sa sariling kalusugan. Pangatlo, yung regular na check-up. Pang-apat, yung pag-aaral ng mga basic C P R at first aid. At ang panglima, patuloy na edukasyon. At higit sa lahat, huwag matakot na magtanong at matuto. Ang kaalaman ay isang malakas na kasangkapan, lalo na pagdating sa kalusugan. Tara, start na tayo. Una, pag-aaral tungkol sa basic, tulad ng anatomy at physiology. Mahalaga na malaman mo kung papaano gumagana ang iyong katawan. Ang pagkakaroon ng kaalaman sa mga pangunahing sistema ng katawan, tulad ng circulatory system, respiratory system, at iba pa, ay isang mahusay na simula. Ang physiology ay ang pag-aaral kung papaano gumagana ang katawan ng tao at ang kanyang maraming sistema at organo. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa mga proseso at mga function na nagpapanatili sa atin na mabuhay. Mula sa kung paano sumisipsip ng mga nutrients ang mga cell hanggang sa kung paano nagproproseso ng impormasyon ang utak. Halimbawa, kapag kumain ka ng isang pirasong prutas, binabasag ito ng iyong sistema ng pagtunaw sa mga nutrient na magagamit ng iyong katawan. Yan ang physiology na gumagana. O kaya, isipin mo kung papaano tumitibok ang iyong puso. Ito ay isang komplikadong proseso na kasangkot ang mga electrical signal, muscle contraction, at ang circulatory system para mag-pump ng dugo sa buong katawan mo. Kasama din sa physiology ang pag-unawa kung paano tumutugon ang mga sistemang ito sa mga pagbabago tulad ng ehersisyo, sakit o stress. Ang pagkaunawa sa physiology ay makakatulong sa atin na malaman kung paano mas mapangalagaan ang ating mga katawan, kung bakit nagaganap ang ilang mga sakit at ano ang magagawa natin para gamutin ang mga ito. Ano ang anatomy?
ay ang agham na nag-aaral sa istruktura ng mga organismo at ang kanilang mga bahagi. Ito ay tumutukoy sa disenyo o kaayusan ng iba't ibang bahagi ng katawan ng isang organismo. Halimbawa, kung titignan natin ang anatomy ng tao, kasama rito ang pag-aaral sa mga sistema tulad ng skeletal system, digestive system, and respiratory system, at iba pa. Kaya kung naiisip mo kung papaano nakakabit ang iyong buto o kung saan matatagpuan ang iyong atay, ang anatomy ang nagbibigay sa iyo ng sagot. Ang ating katawan ay binubuo ng iba't ibang sistema na nagtatrabaho ng sabay-sabay para mapanatili ang ating kalusugan at kagalingan. Narito ang dalawang halimbawa. Una, circulatory system. Pangalawa, respiratory system. Ang pagkaunawa sa mga sistema ito ay mahalaga dahil ito ang nagbibigay sa atin ng idea kung papaano ang ating katawan ay nagtatrabaho at kung papaano ito nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Halimbawa, kung alam mo kung papaano gumagana ang iyong circulatory system, mas maunawaan mo kung bakit mahalaga ang regular na ehersisyo para sa kalusugan ng puso. Ano ba ang ibig sabihin ng circulatory system o sistema ng sirkulasyon? Ito ay binubuo ng ating puso, mga ugat, at mga arteries. Ang pangunahing tungkulin ng sistema na ito ay ang paghahatid ng dugo sa buong katawan. Ang dugo ay nagdadala ng oxygen at mga nutrients na kailangan ng ating mga sel para sa kanilang normal na pagtatrabaho. Sa kabilang banda, ito rin ang nagtatanggal ng carbon dioxide at iba pang mga waste product mula sa ating mga sel. Ano ba ang respiratory system o sistema ng hingahan? Ito'y binubuo ng ating mga ilong, lalamunan, baga, at iba pang mga bahagi na may kinalaman sa paghinga. Ang pangunahing tungkulin ng sistemang ito ay ang pag-angkat ng oxygen mula sa hangin na ating hinihinga at ang pagtatanggal ng carbon dioxide mula sa ating katawan tuwing ating exhale.